Agosto, dalawang libo at dalawampu't lima biglang bumagsak ang kalakalan sa pagitan ng Tsina at Rusya.
Bumagsak ng husto ang yuan-denominated export ng Tsina sa Rusya noong Agosto, pinakamalaki mula Pebrero.
Bumagsak ng mahigit labing-anim porsyento ang mga export ng Tsina papuntang Rusya, habang halos labing-walo porsyento naman ang ibinaba ng mga export ng Rusya papuntang Tsina. Para sa dating tagapagligtas na relasyon, hindi lang ito nakakabahala kundi babala na may nasisira. Pero ilang linggo lang ang lumipas, nasa Beijing na si Vladimir Putin, naglalakad kasama si Xi Jinping sa isang malaking parada militar. Ipinapalabas ang mga pulang, pulang alpombra, kumikislap ang mga kamera. Walang kapintasan ang koreograpiya. Sa labas, tila pagkakaisa ito. Dalawang higante laban sa kanluran. Ngunit sa likod ng palabas, lumalalim ang bitak. Nawala na ang tiwala. Habang umaatras ang Tsina, lalong nag-iisa ang Rusya kumpara sa mga nakaraang dekada. Hindi lang ito paghina, kundi simula ng pagbagsak ng geopolitika. Ang pagkakabiyak na ito ay hindi simpleng pagtatalo. Isa itong estratehikong pagbabago na may tunay na epekto. Kita mo, sa loob ng maraming taon, umasa ng husto ang Rusya sa Tsina para makalutang sa ilalim ng presyo ng kanluran. Matapos sakupin ang Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, humarap ang Moscow sa matinding parusa at binawasan ng Europa ang pag-angkat ng enerhiya. Ipinag-freeze ng United States ang mga ari-arian at hinarangan ang teknolohiya. Bumagsak bigla ang access ng Russia sa pandaigdigang pananalapi, makinarya at mga produktong pambenta. Naging lifeline ng Russia ang Tsina habang inililipat ng Moscow ang kalakalan nito sa silangan. Pinalitan ng mga kumpanyang Tsino ang kanluranin at ang langis at gas ng Russia ay dumaloy sa mga pantalan ng Tsina. Bumaha ng electronics, sasakyan, at piyesang pang-industriya sa Russia, kaya napuno ulit ang mga estanteng dating walang laman. Tinawag ito ng Kremlin na isang pagliko patungong silangan. At sa loob ng ilang panahon ay mukhang nagtagumpay ang paglikong iyon. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, naabot ang pinakamataas na antas ng kalakalan ng dalawang bansa. Malaki ang itinaas ng export ng Russia at lumakas ang lokal na merkado dahil sa import mula China. Pinuri ng dalawang pamahalaan ang isa't isa. Lumagda ng bagong kasunduan sa enerhiya at tinalakay ang multipolar na mundo. Inilatag ito bilang pangmatagalang pagbabago ng alyansa, pero ngayon bumagal na ang pag-usad na makikita sa mga numero. Ang dati umanong masiglang ugnayang pangkalakalan ay unti-unting humihina.
Ano kaya ang naging mali sa nakaraang ilang taon? Simple lang ang dahilan. Nabibili na ng Tsina lahat ng kailangan nila. Sa unang dalawang taon ng digmaan sa Ukraine, mabilis kinuha ng Tsina ang murang langis, gas, at uling mula Rusya. Nagbenta rin ito ng produktong pangkonsumo, kotse, at elektronikong kagamitan mula Rusya bilang kapalit ng iniwang produkto ng mga kumpanyang kanluranin. Ngunit ngayon, puno na ang mga reserbang enerhiya ng Tsina sa loob ng bansa. Napuno na rin ang kanilang mga strategic stockpile noong panahon ng diskwento. Dahil sa transition sa sariling enerhiya gamit ang solar, hangin, at lokal na pagpipino, hindi na kailangan bumili ng dati-dating dami. Natuklasan ng Rusya sa mahirap na paraan na hindi palalawakin ng Tsina ang kanilang pagbili para lang iligtas ng walang hanggan ang ekonomiya ng Moscow. Diyan nababasag ang ilusyon. Ang mga pampublikong pagpapakita ng pagkakaisa, usapan ng walang hanggang pagkakaibigan, at paulit-ulit na anunsyo ng pipeline ay para ipakitang maaasahan ang Rusya bilang kapartner. Pero sa likod ng mga ilaw ng entablado, ibang-iba ang itsura ng relasyon. Maingat at ayaw sumugal ang Tsina para sa Moscow kung mataas ang kapalit. Ngayon, sobrang taas at tumataas pa ang gastos na iyon. Alamin natin kung bakit mahal ang kapalit ng katapatan sa Beijing. Sa gitna ng presyur na iyon, ang mga parusa. Hindi lang ang mga ipinatupad mula dalawang libo at dalawampu't dalawa, kundi pati ang bagong bugso na tuluyang nagbabago ng patakaran. Sa pinakabagong hakbang ni Trump, pinalawak ng Estados Unidos ang mga parusa nito para hindi lang targetin ang mga kumpanyang Ruso, kundi pati na rin ang mga dayuhang kumpanya na tumutulong sa kanila para manatiling buhay. Kasama dyan ang mga bangko, tagagawa, at tagapagtustos ng teknolohiya mula sa China. Kung magbigay sila sa Rusya ng semiconductor, makinarya o serbisyong pinansyal, maaari silang maputol sa pandaigdigang sistemang pinansyal. Para sa Beijing, totoo ang banta na yan. Hindi naman nagbibiro si Trump sa kanyang mga banta. At alam ito ni Pangulong Xi. Isang maling galaw at babagsak agad ang martilyo ni Trump sa Beijing. Kung ibang panahon, baka mas lumaban pa ang China. Ngayon, hindi tamang panahon galitin si Trump dahil hirap na ang ekonomiya ng China. Sa madaling salita, bumabagal ang paglago at magulo ang buong ekonomiya. Nasa krisis ang sektor ng mga ari-arian. Dumarami ang walang trabahong kabataan at nagkakagulo na ang iba. Umaasa ang mga bangko sa access sa dollar system at ang malalaking exporter ay nakadepende sa pamilihan ng kanluran para kumita. Hindi kayang sugalin ng Beijing ngayon ang posibilidad na ma-shutdown, mapasama sa blacklist ang tech company nito, o ma-freeze ang mga institusyong pinansyal. Habang patuloy siyang bumibili ng langis at gas sa Russia sa mas kaunting dami, unti-unti na rin siyang umaatras sa iba pa. Bumagal ang delivery ng sensitibong kagamitan at nade-delay or natatabi ang malalaking proyekto ng infrastruktura. Mas pinalala ng mga bangkong Tsino ang patakaran kaya nahihirapan ang mga kumpanyang Ruso sa paglipat ng pera o pagkuha ng kredito. Maging ang mga dating promising na joint venture ay napunta na sa alanganin. Ang totoo, ang lahat ng pressure na ito ay nagdulot ng pagbabago sa tono. Ang dating matapang na kooperasyon ay ngayon ay tahimik na pag-aalinlangan. At hindi mo masisisi ang China doon. Bukod sa kalakalan at pagbabangko, makikita rin ang pag-atras sa teknolohiya. Maingat ngunit malinaw, binabagal o kinansela ng mga kumpanyang teknolohiyang Tsino ang mga proyektong pananaliksik kasama ang mga kasosyong Ruso. Ang mga kasunduan sa artificial intelligence robotics at sa telekomunikasyon na dating simbolo ng kooperasyon ay ngayon muling sinusuri o iniiwan. Hindi lang takot sa mga parusa ang dahilan. Ayaw ng China na iugnay ang kanilang advanced na industriya sa partner na tingin nilang humihina. Mahalaga pa rin ang access sa teknolohiyang kanluranin para sa inobasyon ng China. Anumang ideya na ang kumpanyang Tsino ay nagbabahagi ng sensitibong sistema o kaalaman sa kumpanyang Ruso na may parusa ay maaaring magdulot ng masamang reaksyon mula sa Europa o Estados Unidos. Hindi kayang isugal ng Beijing iyon. Dagdag pa, lumaki ang pangangailangan ng Russia sa high-end chips, artificial intelligence infrastructure at cloud systems. Bumaba ang supply mula China, hindi lang dahil sa presyon ng Washington, kundi dahil alam ng mga kumpanyang Tsino ang magiging kapalit kung mahuli sila. Minsan, inaabot nila ang teknolohiya sa ikatlong bansa o kinansela ang kasunduan. Tahimik itong paghihiwalay na hindi hayag o kinikilala, ngunit unti-unting binabago ang pagkakaisa ng dalawang bansa. At para sa Rusya, ang mawalan ng akses sa makabagong teknolohiya ay maaaring mas nakakasama pa kaysa sa pagkawala ng mga merkado. Pinapabagal nito ang inobasyon, pinahihina ang mga industriya ng depensa nito, at lalo pang pinalalalim ang mismong pag-iisa na inaasahan nitong masosolusyonan ng China. Klaro ang estratehiya ni Trump at epektibo ito. Layunin niyang gawing mas mahal ang pagtulong sa Rusya kaysa sa pakinabang. Hindi lang siya umaasa sa tahimik na presyon. Noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima, nanawagan siya sa NATO at European Union na magtaas ng taripa sa produktong Tsino kung ipagpapatuloy ng Beijing ang pagbili ng langis mula Rusya. Isinusulong din niya ang sekondaryang parusa laban sa mga kumpanyang Tsino sa enerhiya, pananalapi at teknolohiya. Hindi mo kailangan maging henyo para maintindihan ang mensahe ni Trump. Kung kakampi ka sa Moscow, may kapalit iyon. Kasabay nito, pinatitibay ng Europa ang paninindigan nila laban sa Beijing. Habang nananatiling bukas ang diplomasya sa Europa, lumalala ang pag-aalala sa tahimik na suporta ng China sa Russia. Mas pinalapit ng European Union sa Washington ang koordinasyon sa sekondaryang parusa at kontrol sa export ng sensitibong teknolohiya. Maging Alemanya at Pransya na dati maingat sa Tsina, ay ngayon nagbababala na sa dalawahang papel nito, isang paa sa pandaigdigang ekonomiya at isa pa sa rehimen na may parusa. Napansin ito ng Beijing. Magkaiba ang balewalain ang presyo ng Washington at ang sugalin ang tensyon sa kalakalan sa European Union na malaking pamilihan ng export ng China, na ilalagay sa panganib ang limang daang bilyong euro na merkado. Para sa mga opisyal ng China na tumututok sa paglago at pag-iwas sa kaguluhang pang-ekonomiya, isa pa itong dahilan para iwasan ang mapanganib na pagsuporta sa Moscow. Naaapektuhan din ng pananaw ng mga Tsino sa kanilang bansa ang desisyong yon tungkol sa digmaan ng Rusya. Habang iniiwasan ng mga state media ng China ang tahasang pagpuna sa Rusya, bihira rin nilang ipagdiwang ang digmaan. Nakatuon online ang opinyon sa ekonomiya ng China, lokal na trabaho at pabahay. Sa kabataan, malamig ang suporta sa masyadong paglapit sa Moscow. Walang interes ang publiko na madamay sa gulo ng iba. Lalo na kung wala namang malinaw na panalo. Walang indikasyon na minamadali ng China na pabagsakin ang Russia dahil abala ito sa sarili nitong kaligtasan. Ngayon, tumutuon na ang mga leader ng China sa pagpapatatag ng sariling ekonomiya imbes na suportahan ang bansang nagiging pabigat. Sa kabila nito, hindi agad mawawala ang alyansa nila. Ngunit malinaw na nagtatakda na ng hangganan ng China. At habang mas lumalakas ang pagpwersa ng Washington, mas humihigpit ang mga hangganang iyon. Para sa Rusya, ito ay isang mapanganib na realidad. Siguro umiiyak si Putin sa kama tungkol dito. Ang pagtutok sa silangan ay nakabase sa ideya na laging andyan ang China. Handang bumili, magbenta, at mamuhunan. Bumagsak na ang palagay na iyon kaya lantad na ang Rusya. Ngayon lang niya naunawaan na tutulong lang ang China kung para sa sarili nitong interes. Hindi ito magpapakasakit para sa Rusya, lalo na hindi ngayon o sa ganitong presyon. At parang hindi pa sapat ang sitwasyong ito. Hindi lang China ang umaatras. Umatras na rin ang iba pang malalaking kasosyo ng Rusya. Ang India, na dating malaking pinagkukunan ng enerhiya ng Rusya mula dalawang libo at dalawampu't dalawa, ay unti-unting lumalayo sa kanilang relasyon. Mayo, Agosto dalawang libo at dalawampu't lima, bumaba ng tatlumpu porsyento ang pagbili ng India ng krudong langis mula Rusya at kalahati na lang ang spot cargoes kumpara sa nakaraang taon. Tahimik na nire-renegotiate ang mga kontrata at natetengga ang bagong kasunduan. Ilang Indian refiner ang humihingi ng mas malaking diskwento, habang ang iba ay bumabalik sa mas malaking volume sa Gulf suppliers. Bakit kaya? Panganib. Ramdam na ang epekto ng sekondaryang parusa. Mas binabantayan ng mga bansa sa kanluran ang mga institusyong pinansyal, kumpanya ng seguro at shipping firm na sangkot sa transaksyon ng langis mula Russia. Para sa negosyanteng Indian, mabilis tumataas ang halaga ng pakikisalamuha.
gaya sa China. Di tulad ng China, wala sa India ang lawak o ambisyong estratehiko para kayanin ang ganitong pressure. Nakikipagkalakalan ito sa mundo. At mas mahalaga pa rin sa Delhi ang mga pamilihang kanluranin kaysa diskwentong langis. Dati, tinitingnan ng Rusya ang India bilang alternatibo, pero iba na ang ipinapakita ng mga numero ngayon. Nagiging mas transaksyonal bawat araw ang suportang inaasahan ng Moscow, na direktang apektado ang mas malaking larawan ng lumiliit na pamilihan. Ang tinatawag na pagliko sa silangan, na dati inilalarawan bilang pagtakas ng Rusya mula sa pag-iisa ng kanluran, ay nawawalan na ngayon ng lakas. Naglalagay ng hangganan ang China. Nag-iingat ang India sa mga desisyon nito at mas ramdam na ang epekto ng mga parusa. Dahil dito, lalong nababawasan ang mga opsyon ng Rusya. Ibinubunyag ng krisis sa enerhiya ang pangunahing kahinaan. Ang Rusya, na dating pangunahing tagapagtustos ng Europa at isang bigatin sa pandaigdigang merkado ng enerhiya, ay ngayoy umaasa na lang sa iilang mamimili na bawat isa ay mamakapangyarihan pa kaysa sa nagbebenta at wala nang mas kitang-kita ang hindi pagkakapantay na iyan kundi sa relasyon nito sa China. Sa kabila ng islogan at photo ops, hindi naging pantay ang relasyon ng Moscow at Beijing. Ang kasaysayan ay puno ng tunggalian at walang tiwala. Noong dekada animnapu, nagbanggaan sila sa hangganan. Dekada silang nag-agawan ng impluwensya sa komunistang mundo. Sa kabila ng koordinadong estratehiya, malinaw pa rin ang labanan ng kapangyarihan. Ang China ay higante sa paggawa, ikalawang pinakamalaking ekonomiya at lumalakas sa diplomasya. Ang Rusya, sa kabilang banda, ay unti-unting nauuwi na lamang sa pag-e-export ng hilaw na materyales at pag-aangkat ng teknolohiya na hindi na nito makuha mula sa kanluran. Pinupunan ng China ang kakulangang iyon, hindi dahil sa katapatan, kundi dahil sa kapangyarihan. At ang mismong kapangyarihang iyon ang nagtatakda ng kanilang relasyon. Kung napanood mo na ang Suits, Power, o Game of Thrones, alam mong mahalaga ang kapangyarihan. At may mga opsyon ang China. Pwedeng bumili ng langis sa Gulpo, uling sa Indonesia, at gas sa gitnang Asya. Maaari nitong ibenta ang mga produkto nito sa Africa, Latin America, Europa, at iba pang mga lugar. Samantala, ang Rusya ay naitaboy palabas ng mga kanluraning merkado, pinatawan ng mga parusa hanggang sa ma-isolate. At ngayon ay labis na umaasa sa demand ng China upang manatiling buhay ang ekonomiya nito. Hindi iyon pakikipagpartner, kundi hierarkiya kung saan nasa taas ang Beijing. At hindi lang Rusya ang nakakaranas nito. Pareho ang estilo ng China sa Afrika, Timog Silangang Asya, at ilang bahagi ng Latin America. Nagpapautang, nagtatayo ng infrastruktura, at nagbubukas ng merkado ito, pero laging inuuna ang interes ng Beijing. Ang mga bansa tulad ng Sri Lanka, Kenya, at Laos ay natutunan na ang suporta ng China ay kadalasang may kasamang maliliit na kondisyon.
Pagiging dependent na di marunong makipagkasundo. Sa bawat relasyon, pinapakinabangan ng Tsina ang lahat ng kalamangan gamit ang laki, kapital, at bigat ng diplomasya nito para hubugin ang mga resulta ayon sa kagustuhan nila. Sa Rusya, kitang-kita na ang hindi pagkakapantay-pantay at lalo pa itong lumalala araw-araw. Hindi lang sa kalakalan may hindi pagkakapantay-pantay, pati sa geopolitika. Ang gitnang Asya, dating kontrolado ng Moscow, ay unti-unting naaapektuhan ng pamumuhunan mula China. Sa Belt and Road Initiative, nag-invest ang Beijing ng bilyon-bilyon sa Kazakhstan, Uzbekistan at iba pang bansa sa rehiyon. Ang mga kalsada, rails at pipeline ay pinopondohan ng China na nagdudulot ng matagalang ugnayan. Sa kabilang banda, ang impluwensya ng Rusya na dati suportado ng presensya ng militar at makasaysayang ugnayan ay unti-unting nawawala. Nakikipagpulong pa rin ang mga leader sa Moscow, pero mas pinipili na nilang ituring ang Beijing bilang mas matatag at mapagbigay na katuwang. Para sa Rusya, nakakahiya ito. Wala nang magawa si Putin kundi panoorin ang China na dahan-dahang kinukuha ang rehiyon na dati niyang hawak ng walang putok ng baril. Malinaw ang limitasyon ng alyansa ng Rusya, kahit sa suportang militar. Habang napapansin ang mga pinagsamang ehersisyo at diplomatikong pagpupulong kasama ang China, mas komplikado ang tunay na sitwasyon. Malamang gusto ng Rusya na maging tulad ng Hilagang Korea ang China. Matapang, mapanuligsa, at handang magpadala ng armas laban sa Ukraine. Malinaw ang hangganan ng China. Hindi ito magbibigay ng nakamamatay na tulong sa Rusya para sa digmaan sa Ukraine. Bagamat tinawag ng dalawang bansa ang ugnayan nila na walang hanggang partnership, maingat pa rin ang Beijing na huwag lumampas sa limitasyon. Ang pagpapadala ng armas ay magdudulot ng panganib ng parusa mula kanluran at makakasama sa ugnayang pang-ekonomiya ng China sa Europa at United States. Ang Hilagang Korea naman, sa kabilang banda, ay hindi nakararanas ng mga ganitong uri ng presyon. Dahil sa matagal na pagkakahiwalay at parusa, patuloy na nagpapadala ang Pyongyang ng artilyeriya at misil at misil para suportahan ang Russia sa digmaan. Para sa Hilagang Korea, ang suporta sa Russia ay paraan para magkaroon ng impluwensya, ipakita ang pagsuway sa kanluran, at palakasin ang posisyon nito. Kaunti lang ang mawawala sa kanila at bahagi ng estratehiya nila ang pakikipagbanggaan. Malinaw ang pagkakaiba. Ang Hilagang Korea ay nalalagay sa panganib dahil kaunti lang ang kailangang protektahan. Samantalang ang China ay mas maingat dahil marami itong pandaigdigang interes. Gusto ng Rusya ng diretsong tulong mula China, pero nagpasya na ang Beijing na hindi ito magbabayad para sa digmaan ng iba. Kakagawa lang ng nakakagulat na anunsyo ng YouTube. Nagbabayad ito ng animnapu't apat na milyon kada araw sa mga creator. Bakit? Kasi kulang ang YouTube sa mga creator. Kaya mo nakikita ang mga video sa iyong homepage na may mas mababa sa isang libong views. Tulad nito. Hindi ibig sabihin na lahat ay dapat magsimula ng channel. Pero kung naisip mong gumawa ng YouTube o faceless channel, ngayon ang tamang panahon. Araw-araw, milyon-milyon ang binabayad ng YouTube sa mga creator at mas pinopromote na nito ang mga bagong at maliliit na channel ngayon.
Alam kong marami kang tanong kung paano magsimula at magpalago ng channel. Madalas din kaming makatanggap ng tanong sa email mula sa inyo. At kaya, napagdesisyonan naming ilagay lahat ng aming YouTube na payo sa isang YouTube video ng libre. Kaya kung isa ka sa mga interesado na magsimula ng sarili mong YouTube channel, maaari mong panoorin ang video na iyon dito sa YouTube sa pamamagitan ng pag-click sa link sa description o sa card sa iyong screen. Nangyayari rin ang hindi pagkakapantay-pantay sa infrastruktura. Ang Power of Siberia two pipeline, na madalas ipinagdiriwang sa Moscow bilang isang estratehikong tagumpay, ay sa katotohanan isang kasunduan na hinubog ng buo ng interes ng China. Dahil China lang ang mamimili, kontrolado nila ang bilis, kondisyon, at presyo. Dati, dolyar apat na raan kada isang libong cubic meters ang bayad ng Europe sa gas ng Russia, pero halos dolyar dalawang daan at pitumpu lang ang binabayaran ng China. Hindi lang ekonomiya kundi kapangyarihan din ang pinag-uusapan dito. Kaya siguro hindi nagmamadali ang Beijing sa proyekto. Mabagal pa rin ang konstruksyon, hindi klaro ang pondo, at laging nade-delay. Para sa Russia, lifeline ang pipeline. Para sa China, ito ay flexible na gripo lang. Isa sa maraming energy options na pwede nilang ipagpaliban o paliitin. Taliwas sa paniniwala ng marami, ang pipeline ay hindi simbolo ng pantay na partnership, kundi tahimik na paalala ng pagdepende. Maaaring ipagmalaki ng Rusya ang kasunduang ito, pero alam nila ang totoo sa likod ng mga saradong pinto. China ang nagdidikta ng presyo at kondisyon, kaya hawak nila ang lahat ng alas. Lahat ng ito ay nagbubuo ng isang relasyon na pinananatili ng anyo kaysa sa tunay na laman. Sa publiko, inilalarawan ito bilang isang ugnayan na walang hangganan. Punong-puno ito ng pag-iingat, kondisyon, at tahimik na pag-atras. Maaaring ipakita ng Rusya ang sarili nito bilang pinakamalapit na kaalyado ng China. Pero sa likod ng mga saradong pinto, alam nito kung gaano talaga ito kahina. Samantala, ang Beijing ay naglalaro ng pangmatagalang laro. Ang paraan nito sa Rusya ay hindi nakabatay sa katapatan o magkaparehong ideolohiya, kundi sa estratehiya. Ang larawan ng dalawang leader na magkatabi ay may mensahe para sa kanluran. Pero sa likod ng eksena, tinatasa ng China ang panganib nito. Simple lang ang kalkulasyon. Kunin ang kapaki-pakinabang sa Rusya, pero iwasan madamay sa alitang magbabanta sa katatagan ng China. Hindi ibig sabihin nito na lalayo na ang China. Magpapatuloy pa rin ang daloy ng enerhiya at kalakal sa hangganan. At ang mga pagpupulong ng matataas na opisyal ay patuloy pa rin naglalabas ng magagandang pahayag. Pero pagdating sa totoong mga pangako, maingat ang China. Pinag-iisipan lahat para maiwasan ang paglabag at sekondaryang parusa. Dito nagsisimulang mabunyag ang alamat ng tila perpektong ugnayang ito. Hinahanap natin ang balanse, tamang halaga para magpatuloy ang relasyon. Ngunit hindi sapat para madamay tayo rito. Dahil sa gitnang daan, nadismaya si Rusya. Sa pananaw ng Kremlin, inaasahan nila ng suporta ngunit natatanggap lang ay diplomasya, kaunting kalakalan at lumalaking pag-iisa. Sa bawat bagong kasunduan, Lumalabas sa detalye ang totoo. Mas nakikinabang ang Tsina kaysa Rusya. Ang lumalaking pagdepende ay nagpapakita ng lalim ng bitak sa relasyon nila at ng pagkakaiba ng kanilang mga landas. Gusto ng Tsina ng impluensya, balanseng diplomasya at pamumuno sa ekonomiya. Pinili ng Rusya ang komprontasyon, pag-iisa at pagsuway. Saglit lang magtatagpo ang mga landas na ito. Sa huli, maghihiwalay din sila. At nagsisimula na silang maghiwalay ngayon. Ang pagkakabuwag ng ugnayan ng Tsina at Rusya ay hindi na lang bilateral na usapin. Senyal ito sa mundo na ang alyansa, na dating kinatatakutan bilang panimbang sa kanluran, ay mas mahina pala kaysa inaakala. Ang dating pagkakaisa ay lumitaw palang maingat na kasunduan na binuo ng hindi pagkakapantay-pantay at pansariling interes. Unti-unting binabago ng pagbabagong ito ang pananaw ng mundo. Ang Rusya, na dating itinuturing na pangunahing tagapagtustos ng enerhiya at makapangyarihan sa geopolitika, ay ngayoy nakikita bilang lalong naiiwan at napag-iiwanan. Ang ekonomiya nito ay limitado. Ang kakayahan nitong makipagdiplomasya ay humina at ang listahan ng mga maaasahang kaalyado nito ay paliit ng paliit. Dahil dito, napipilitang habulin ng Moscow ang mas maliit at di-estratehikong mga merkado. Ang resulta ay ang nakita natin nitong mga nakaraang taon. Nagkakaroon ng agawan sa pagbebenta ng langis at gas sa napakababang presyo para lang mapanatiling may pondo ang makinarya ng digmaan at manatiling buhay ang lokal na ekonomiya. Paliit ng paliit ang kita at kulang ang imprastruktura para lumawak sa bagong rehiyon. Maaaring tumanggap ng ilang padala ang Latin America, Africa at ilang bahagi ng Asia, pero hindi nila kayang palitan ang laki ng nawala sa Russia. Habang humihina ang international na merkado, dumarami rin ang mga problema sa Russia at tumitindi ang pressure doon. Huminto na ang paglago ng ekonomiya. Nahihirapan na ang mga bangko. Lalo pang nalilimitahan ang mga inaangkat. Depende na lang sa kung ano ang pinapayagan ng China na makapasok. Habang kumpiyansa ang Kremlin, halata pa rin ang mga senyales ng tensyon. Kakulangan ng piyesa sa industriya, tumataas ang implasyon, at tahimik na pag-amin ng opisyal sa hirap ng sitwasyon. Samantala, maingat na hinaharap ng China ang mga epekto gamit ang estratehikong pagpipigil. Sa pagpapanatili ng distansya, napanatili ng Beijing ang imahe nito sa buong mundo. Patuloy itong nananawagan ng kapayapaan, nagpapanatili ng ugnayan kahit may geopolitical na pagkakaiba, at iniiwasan ang direktang pagsali sa digmaan ng Rusya. Pinapayagan ng posisyong ito ang China na manatiling konektado sa Europa, makipag-ugnayan sa Global South, at iwasan ang pag-iisa na nangyari sa Moscow. Para sa marami, parang nilalaro ng China ang magkabilang panig at tama ito.
Malinaw ang benepisyo ng estratehiyang ito. Napipigilan nito ang mga parusa ng kanluran. Pinapakita ng Beijing na responsable itong kapangyarihan, iniiwasan ang direktang militar na pakikialam habang tahimik na nakikinabang sa desperasyon ng Rusya. Lahat ng bariles ng langis na binibili ay may diskwento at pabor ang bawat kasunduan sa Tsina. Ang Rusya, na wala nang natitirang kapangyarihan, ay tinatanggap ang mga kondisyon. Ngunit ang maingat na distansyang ito ay pumipigil din sa lalim ng kanilang ugnayan. Ang retorikang walang limitasyon na dating panimbang sa kanluran ay parang islogan na lang ngayon. Hindi na estratehiya. Para sa mga kabisera ng kanluran, mahalaga ang, ang pagbabagong iyon. Ang dating agarang pag-aalala tungkol sa ideya ng isang China-Russia axis ay unti-unti nang nawawala. Isa na lang itong kasunduan na transaksyonal, walang pagkakaisa at nakabatay lang sa kaginhawahan. Naalala mo ba noong sinabi nating malaki ang epekto ng mabagal na pagtalikod? Ngayon, naaapektuhan na nito ang pandaigdigang politika. Sa gitnang Asya, dating natatakot ang mga pinuno na maipit sa Moscow at Beijing. Ngayon ay nakikita na nila ang pagbagsak ng Russia at pagdomina ng China. Nagbibigay ito sa kanila ng pagkakataon na gumalaw at dahilan para kumampi sa Beijing. Patuloy ang impluwensya ng Russia sa Afrika gamit ang mga kontratistang militar at kasunduan sa likas na yaman. Mas malawak at matatag ang presensya ng China sa ekonomiya. Sa gitnang silangan, nililigawan ng Iran at Saudi Arabia ang dalawang kapangyarihan. Pero ang lakas pinansyal ng China ang nagbibigay dito ng kalamangan habang hirap makasabay ang Russia. Para sa kanluran, may oportunidad at komplikasyon ang pagbabagong ito. Mas madaling pigilan ang Russia dahil sa pagkakahiwalay nito, dahil sa kakaunting kaalyado at nabawasang kalakalan, humina ang kakayahan ng Moscow magpakita ng lakas. Ngunit dahil sa maingat na posisyon ng China, mas mahirap itong ihiwalay. Di tulad ng Russia, patuloy na inilalarawan ng Beijing ang, ang sarili bilang pandaigdigang katuwang, pinagmumulan ng pamumuhunan at kalahok sa global na institusyon. Dahil dito, mas matatag ito at mahirap labanan. Para sa Russia, higit pa ito sa pagkadismaya. Estratehikong pagbagsak ito. Kung hindi China ang lifeline, sino pa? Maaaring magbigay ng armas o murang langis ang Iran at North Korea, pero hindi nila kayang punan ang kakulangan sa kalakalan o magbigay ng teknolohiyang kailangan ng Moscow. Hindi sila pwedeng maging kapalit sa ekonomiya. Paalala lang sila kung gaano kalalim ang pagbagsak ng Rusya. Mas naipit ngayon ang Rusya. Para kay Putin, bangungot ito. Kahit hindi niya aminin, kitang-kita ang totoo. Wala nang pantay na kapartner ang Rusya. Puro transaksyonal na lang. Kukuha lang ng kailangan ang mga bansa at aalis kapag malaki na ang gastos. Yan ang mapait na realidad ng bagong kaayusan sa mundo. Akala ng Moscow sila ang may kontrol, pero ngayon pinapanood na lang nila ang pinakamalapit nilang kaalyado na lumalayo. Ang mabagal na paghihiwalay na ito ay hindi lang drama ng dalawang bansa, kundi pandaigdigang senyales. Lahat ng bansa ay nagre-recalibrate ngayon. Nakikita ng Europa ang isang pagkakataon, patunay na mas matindi ang epekto ng mga parusa kaysa sa inaasahan. Nakikita ng Washington na hindi isasakripisyo ng Beijing ang Ang ugnayan sa kanluran para protektahan ang Moscow. Pinag-iisipan muli ng Turkey, Brazil at Saudi Arabia ang mga alyansa nila sa mundo, kung saan mas mahina at di gaanong mapagkakatiwalaan ang Russia. Sa Asia, mas estratehiko ang pagbabago. Ayaw ng Beijing madamay sa digmaan ng Moscow. Nakatutok ito sa ibang lugar. Sa Pasipiko, sa kompetisyon nito laban sa Estados Unidos. Ayaw ni Xi Jinping na maubos ang political capital niya o mawalan ng access sa merkado dahil sa pagkakamali ni Putin. Tahimik na nag-a-adjust ang China, unti-unting binabawasan ang sensitibong export at dumarami ang dialogo sa mga leader ng Europa. Bukas pa rin ang kalakalan sa kanluran. Balanse ito. Sapat ang suporta sa Rusya para manatili ito, pero hindi nakokompromiso ang pandaigdigang layunin ng China. Saan nito iniiwan ang Rusya? Nasa partner ito na di niya kontrolado at nakatali sa kapangyarihang unti-unting lumalayo. Bibili pa rin ng China, pero sobrang mura lang. Dadalo sila para sa photo op, hindi para sa bailout. Habang tumatagal ang digmaan, lumalayo ang distansya. Ang walang hangganang pakikipagpartner ay di talaga tungkol sa pagkakaibigan. Ito ay tungkol sa estratehiya. Sa ngayon, layunin ng China ay makaligtas. Ang natitira sa Moscow ay walang matibay na kaalyado, humihinang ekonomiya, at hinaharap na dikta ng iba. Hindi ayon sa sarili nitong ambisyon. Hindi papayagan ang paghihiwalay, ngunit nangyayari na. Para sa Rusya, ito ang totoong krisis.